Sa mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap. Ngayon po, dito lang po tayo ngayon sa kabundukan. Ito po yung mga paligid ko dito, mga kababayan, mga kalingap po. Ganda po ng mga tanawin. Lalo po doon, no? Taas. Yan dito. Paikot. So, meron po tayo pupuntahan po dito. At titignan po natin yung eskwelahan po nila. Tara po mga kababayan, mga kalingap, at samahan niyo po ako sa ating paglalakbay muli dito po sa kabundukan. Ang ganda po ng mga tanawin po dito na makikita. Ang mga nakatira po dito ay mga kapatid po natin, mga balaan at saka mga T'boli. So, puntahan po natin yung school kung saan doon po natin pupuntahan yung isang principal na dati na po nating nakasama sa ating pagmimisyon. Ganda po ng tanawin. Ganda. Kasi doon po sa taas may mga taniman po doon. Namnamin niya lang po muna yung kagandahan po ng kalikasan. Yan. Napakaganda talaga dito sa kabundukan ng General Santos City. Baka susunod na mga araw, ang kabundukan naman po ng Sarangani ang ating mapupuntahan. So abangan niyo po yung susunod pong pupuntahan po namin ni Renji. Yan. Ang ganda po rito. Kung mapapansin niyo, may bahay pa po dun, no, sa tuktok. Nag-iisa. Hindi lang po natin alam kung may nakatira po doon. So ayun po mga kababayan, na-update ko po kayo mamaya pag nasa school na po ako. So yun po mga kababayan, mga kalingap po. Ang ganda. Ang ganda po ng kabundukan po talaga dito sa General Santos City. At alam namin po natin ang likas ng yaman ng kabundukan. Meron din po dito sapa. Lakas po ng agos ng tubig. Ayan, may dalawang kabayo pa dito.
Yun, service nila. <laughs> Ganda po nito, oh. Lalo doon. Sa taas. Hanggang doon. Kung saan po tayo galing kanina.
Bing, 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 bing. Ala.
So yun po mga kababayan, mga kalingap. Andito na po tayo ngayon sa elementary school ng ano school na po ito, ma'am?
Datal Salvan Elementary
Datal Salvan Elementary School.
The Salvan Elementary School.
Opo.
Apo. Sila po yung mga teacher po dito. Hello. <laughs> Bali, magtatanong po tayo dito kung ilan po mga estudyante nang mayroon po sila. Ma'am, sama ko na po kayo sa vlog, ma'am, ha?
Sige po.
May pagkain pa, preparation. <laughs>
For ano, sir?
Lunch.
Lunch.
Ay, for lunch na po nila, ma'am.
Salamat.
Palag kami, sir, ha?
Apo.
Visitors log po.
Okay po, ma'am.
I-offer na lang niya.
Name, contact number, address. Ma'am Jay, ugma agad magsaka si sir. Hindi may papeles.
Punta po siya ang district po ngayon, ma'am.
Opo. So, bali, hindi na siya babalik dito pa akyat.
So, bali bukas po kaya, ma'am? Or sa...
Yes po, morning. Nandito na si sir po.
Okay po, ma'am. Bali, babalik po ako sa mga susunod po mga araw ulit. Ay, kasi galing ako sa kabila, pumunta ako dito. Siya naman pala, pumunta rin pala sa kabila.
Pumunta siya doon.
<laughs>
Pero pwede ka nang bumalik po, sir. Mag-fix na lang tayo ng date, sir, para maabisuhan namin si sir. Date.
Kasi wala po akong eksaktong ano, ma'am, kasi marami rin po ako na pinupuntahan po kasi, ma'am. Kaya hindi ko pa rin po ma-share kung anong...
Kung kailan.
Sige po.
Oh, ma'am.
Ah. Pero may contact ka po kay sir.
Ay, sir, may contact po kayo, sir, ma'am.
Contact mo na lang siya through ano po kay...
Yun ang mali ko lang po, hindi ko po siya kinontak. <laughs> Hindi ko siya
Ngayon.
Ay, okay. Yan pala yun.
kasi last week pa po niya last week niya pa po binigay sa akin yung address po dito, yung area.
Kaya hindi ka na pang-abot.
Ayun.
Sige, sabihan lang namin siya, sir. Bukas, andito na yun siya. May ano lang kasi siya. Busy kasi siya. Clearance pa kasi, napa-clearance pa kasi siya doon.
Apo, kasi transfer po siya rito.
Kaya dapat ma-cleared muna siya doon.
So yun po mga kababayan, mga kalingap. Ito po yung school ng Datal Salvan Elementary School. Yan. Sakop pa rin po ito ng San Jose. Ito po, I love this ES. I love Datal Salvan Elementary School. Yan po.
Yun. Ang ganda po. Kuha lang po natin ng picture. Kuha lang po ng picture. So ito po yung mga elementary from kinder to grade 6. At doon po banda, tignan po natin kung anong meron po doon sa kabila. Ikutan po natin itong eskwelahan po nila. Itur ko po kayo. Ito may mga service sa motor. Ito rin po yung service po natin. At mayroon din po silang palikuran. Yan. Ganda po rito. Maganda rin po. Malinis po yung area po nila. Yan po yung palikuran naman po nila. Ito po, tignan po natin kung anong mga estudyante rin po dito. Yan. Ito ang kinder. Nanonood po sila. Hello po ma'am, good morning po. Ito po ma'am ang kinder po ma'am.
Kinder po.
May plano po kasi kami ma'am na magpa-feeding po dito sa area.
Ah, okay po. Mga kailan po?
Sisitel po natin din ma'am.
Isi-settle.
Apo.
Opo. Babalik po daw si Sir Marlino po ngayon.
Apo ma'am.
Opo, hintay-hintay lang po daw.
Okay, thank you po ma'am.
Opo.
Ilan po yung estudyante niyo po ma'am dito?
15 po. 7 boys and 8 girls. Opo.
Puro mga IP po sila.
IP po lahat. Opo. Merong iba na half pero considered as IP.
Yes, yes ma'am, considered na po sila.
Opo.
Belong po sila kasi IPs po rin mga parents po nila.
Opo. Blaan, I think meron din T'boli.
Mix po sila talaga.
Ng Taboli.
Ay, Tibuli.
Ng Taboli.
Tibuli. Ay, Tabuli.
Eh.
Okay. Sige po ma'am, ikot po muna ako dito.
Opo, opo.
Thank you po. At kung sakasakaling pala rin, eh, balikan po natin to. Pagpaplanuhan po namin ni Sir Renji kung anong maganda po namin gawin para po sa feeding program dito sa Datal Salvan Elementary School. Sa pasyalan po natin itong isang room. Tignan po natin.
Yun, may exam sila ngayon.
Good morning, visitors! Welcome to Grade 4 Mabuhay!
Okay, salamat. <laughs> Salamat sa pag-welcome.
Thank you po.
Sige po ma'am, ikot po muna ako dito sa kabila ma'am. Sige pa. Yun po ang grade 4 room. So ikot po muna tayo sa kabilang room naman. Tingin po naman po tayo sa kabilang room. So pasyal po tayo dito. Yun. May katas yata yung examination nila. Hello ma'am, good morning po.
Good morning, sir.
Ano?
What did you say, grade 6?
Good morning, visitors! Welcome to Grade 6 Mabuhay!
Thank you, salamat. Ito.
Thank you po, visitors!
Salamat sa visitor.
Yun. Bali, yun po yung mga grade 6 naman po. So, ito po yung mga grade 2 na po siguro to. Grade 2, grade 4, grade 1 na. Tapos na yata natin. Ito, mga grade 1 po siguro to. Ito si Ma'am Caroline. Hello ma'am, good morning po.
Everybody stand up. Good morning, visitor. Welcome to grade 1.
Ay, ayan. <laughs> Okay, sige ma'am, ikot po ma'am. Okay, salamat po ma'am. Dito, nag-exam sila. So yun po mga kababayan, mga kalingap, bali antayin lang po natin si Sir Bantilan at pabalik daw siya ngayon. Nagkasalisi kami. At ang maganda po rito sa school po nila. May mga kabahayan din pala dito sa likod. Ito. May mga tindahan. Yan. So napaikutan pa rin po tayo ng kabundukan. Yan. So malamig po dito sa area na to kasi mapuno. Ito ang kabuuan ng eskwelahan. Yan.
So update ko po kayo mamaya mga kababayan, mga kalingap, pagdating po ni Sir Bantilan.
So, actually sa ating school sa Bukik, laking pasasalamat ko sa iyo, sir. At least isang bagay na nagawa mo ang pagtulong sa ating mga kababayan, lalo na kung may problema ang ating isa kababayan doon na patay yung kanilang isang miyembro sa pamilya at nakatulong ka.
Opo.
At the same time, nandoon ka pa nakatulong sa ilang area.
Opo.
So, yan ang laking papasalamat ko kahit wala na ako doon. Dito na ako sa Datal Salban ngayon. At least, for the first time na i-adapt mo din ang dito nga area sa ating school sa Datal Salban Elementary School at ang community.
Opo po.
Thank you so much sa iyong pagpunta ngayong araw na ito.
Opo, salamat din po sir. Salamat din po sir sa pag-invite po sa akin dito.
Basta ko man dito bago na pwede pa gamitin.
Yes po sir, basta kay saan tayo, lagi tayong may invitation, lalo na sa katulad sa inyo na mga mabubuting puso at gustong magtulong sa mga kababayan natin, especially sa IP community at mga IP schools.
Wala pa man slip lain gani. 1, 2, 3, 3, 58. Mo na sa ay.
Siya po pala si Sir Mariano Bantilan po. Siya po ang principal po dito ngayon.
Sa Datal Salban ES. Starting January 8. So starting last January 8, last week.
Opo.
So pinareshuffling kami at dito na naman ako at ako'y nagpapasalamat din sa ating SDS at sa mga top management na dahil dito ako na-assign, 5 minutes dito na ako sa 5 minutes mula sa bahay, dito na ako sa school. Diyan lang ang aking bahay sa baba sir, sa may Purok 2. So 5 minutes dito na ako sa school.
Ala.
So malaking karangalan din sa akin yan na malapit lang ako, marami tayong magawa at magtutulungan, especially sa ating bisita ngayon, marami siyang maitulong dito sa ating community at sa ating elementary dito sa Datal Salban.
Ay, kay okay na sige ha. Antay kay ko pangitaon.
Opo sir. Isang malaking karangalan din sa akin sir na makasama kayo muli.
Dili
Thank you po Sir Kalingap.
660. Malang istorya ni sister niya, di ba kagang?
So mga kababayan, mga kalingap, bali update ko po kayo mamaya.
Okay na ang agi.
Sabi nga ni sir, may pupuntahan po tayong ibang lugar.
Agi. Ubo mo ko ibis.
So, antabi lang po kayo.
Yeah po, kay dito sa Datal Salban Elementary School, may isa pang school doon na ako'y din nag-umpisa. Ako'y nag-start since 2004, at least makita po ni Sir Kalingap ano ang kalagayan din ng ating mga schools dito, especially sa San Jose under South Fatima District.
Apo sir. Okay sir. <laughs> So yun po, bali update po namin kay mamaya ni sir kung nakarating na po kami doon sa eskwela.
Sa Bagong Silang Elementary School.
Sa Bagong Silang Elementary School. I-update ko po namin kayo mga kababayan, mga kalingap.
Cellphone lang. <laughs> Nag-interview siya sa akin doon. Ah, kahit ano.
Ngayon po mga kalingap, andito po tayo ngayon sa isang eskwelahan ulit na kung saan dito po tayo dinala ni Sir Bantilan. Yan po.
Hello.
At saka si Sir, ang principal po dito, si Sir.
Oh, Bernal Cadwada po. Oh, Bernal Cadwada po, principal ng school head ng Bagong Silang Elementary School. Okay, kung saan meron po kami ditong mga learners na majority po ay mga IP learners, particularly po mga T'boli po, yung mga tribo po nila.
Opo.
100 out of 141 learners, we have 138 IP learners. So tatlo lang po yung hindi IP dito sa school namin.
Tatlo na. <laughs>
Ayan po. So ito po yung school namin. Ayan po. Oh, we have seven classrooms. Ayan, lahat po yan complete po to, elementary.
Opo.
Elementary. And may mga stakeholders na rin dito, pero kailangan pa rin din namin ng mga tulong na para din naman sa mga bata. Majority naman ng mga tulong na darating is for the learners po natin.
Opo.
So, yun po. Dito, may mga teachers kami, 7 teachers. Ayan, 7 mga hardworking teachers meron kami dito. Ayan po.
Sama-sama.
Oo.
<laughs> Sila, sir, pangalan niyo po, sir?
My name is Sir Jerry.
Si Sir Jerry po.
Hello po.
Jerry Real, isa sa aming mga guro, mga mabubuti at mga masisipag naming guro.
Oh.
Oo.
Anong grade sir tinuturuan niyo, sir?
Grade 4 po.
Grade 4.
Oo.
Dati grade 2, then na-transfer sa grade 4. Okay lang, ayos.
Ay. Sa ngayon po, kape po muna tayo. Habang
<laughs>
pinagmamasdan po natin ang kagandahan po ng kalikasan. Yan. Ganda po dito, overview. Ang ganda ng tanawin. Ang ganda talaga ng likas ng yaman ng kabundukan po ng General Santos City. Yan po. Bali, dito po sa kung saan naroon po kami ngayon, kumbaga, piso na lang pamasahe, langit na. <laughs>
Talagang 5 na lang yung pamasahe, wala, langit ka na. Oo.
Langit na.
Mga malalapitin po kami dito sa Panginoon kasi nga malapit na kami sa langit. <laughs>
Bali, nasa tuktok po kami ng bundok ngayon kung saan dito po nakatirik po yung eskwelahan. At saka marami rin po dito mga kabahayan na nasa gilid na po ng bangin.
Bundok na. Opo. Oo. Sa kilid na ng bangin at saka doon sa mga tuktok, yung mga doon sa mga ano, sa mga bundok na nandun. O may mga opo.
Doon po sa area na yan.
Doon po, meron din po doon sa ano, May mga kabahayan dito, mga malalayo sa mga ano, kapitbahay. Wala masyadong kapitbahay. So ito lang yung dyan yung community namin. Pwede mo din makunan din mamaya.
Opo.
Kita natin yung community ng Bagong Silang. So,
So yun po mga kalingap, mga kababayan, balik kape po muna tayo. At habang mamaya tayo, iikot po tayo dito sa lugar na ito. At para ma-scout po natin itong area. At titingin po tayo dito ng mga kababayan po natin na matutulungan pagdating po ng mga araw pagbalik po natin.